Hello, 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 mga kapatid. Good morning, good morning. Nandito na naman po tayo para magbigay po ng reaksyon dito sa mga maiipal. <laughs> Alam niyo po mga kapatid ha, ah, isang bagay lang po ang talagang lagi kong napapansin. Ah, alam niyo naman, pag tayo ay ng mga nagbabasa ng comment, kahit kaninong mga live or reaction, tayo po ay nandyan dahil minsan nakakakita tayo ng hindi maganda. At doon po sa reaksyon ah, ni Banat Bagsik, ako ay may napansin, no? Ah, talaga naman po ako ay tawang-tawa po at ah, talagang ah, ginawan ko po ng reaksyon itong s- mga ah, nagagawa ng hindi maganda, no? Pati ba naman tong mga Kalingap An- Angels ay talaga pong napapakialaman. Wala na pong ah, lugar na hindi po talaga yung nasisilip ng mga ah, kagaya nito pong mga basher, no? Alam niyo po mga kapatid, sa totoo lang, ah, minsan kasi maganda rin bigyan ng pansin dahil namimihasa sila, no? Kagaya lang po dito na sinasabi dito, ang mga angel daw po ay mga palamunin. Ano? Ah, ito po ay Jerumal, ano, Jerumal Runa. Ang hirap po, ayan po, oh. Ayan po. Pero nailagay ko po yan sa thumbnail ko, no? Ah, gusto ko lang po ito ay sagutin. Alam niyo po mga kapatid, hindi naman ako nagagalit sa inyo. Kaya lang gusto ko lang po kayong punain. Dahil kasi po, ang pangit, ang pangit po na ah, mababasa ng karamihan ang mga comment nyo, lalong-lalo na po na wala kayo dyan na mukha. Kaya ang alam ko po ito, mga dami account to na gusto talaga lang may masabi sa Kalingap, di ba? Ito po ang masasabi ko mga kapatid. Ah, sa mga ito, nag-comment gaya nga po nito, ay ang sabi nga dito, ang mga ah, ang mga angels palamunin, sabi niya, ang mga love team nyo at Kiboy umaasa at palamunin ng mga sponsor. Mm. Alam niyo po mga kapatid, masasabi ko lang po, wala na kayo doon pakialam kung sila po ay maraming nagmamahal na sponsor. Huwag niyong sasabihin, bakit? Ang tanong, may naitulong ka ba? May naipalamon ka ba? Yun po ang tangi kong pong katanungan sa iyo, no? Na nagsasabi na ah, ang mga angel palamunin. Bakit? Ikaw ba ang nagpalamon? Di ba?
Ah, isa ka bang nagbigay para palamunin mo yung mga Kalingap Angel? At dito po sa ang mga love team nyo ng at Kiboy ay umaasan at palamunin ng mga sponsor. Hmm. Bakit mo nasabi na palamunin ng mga sponsor? Bakit? Nagbigay ka ba? Para masabi mo, nakaambag ka ba? Pinalamon mo ba sila? Di ba? Kaya po mga kapatid, yung ganitong klaseng nagko-comment na ano, ang katanungan lang dito, may naiaambag ka rin ba? Para nasabi mo palamunin sila, di ba? Kaya alam niyo po mga kapatid, dapat natin pansinin yung mga ganitong, ah, mga nagsasabi na mga basher na talaga naman po, todo kung makapagbas, wala naman silang naiambag. Real talk, no? Kung may naambag man lang kayo dyan sa loob ng Kalingap sa pagtulong, wala po tayong problema. Dahil hindi naman ninyo, hindi naman sa atin inihingi ng mga tinutulungan natin. Ang importante doon, yung nakabigay ka, nakatulong ka, na walang panunumbat, di ba? Kung ikaw man na nagko-comment yan ay may naitulong ka man at gusto mo lang maging ano, tumulong, tapos isusumbat, hindi maganda yun po. Kung tutulong ka, tumulong ka na lang. At para ano, manood ka dito sa Kalingap, dahil ang Kalingap po ay iyan po ay mga charity, di ba? Bilang isang charity, dapat nandiyan ka na mamamayan na, na Pilipino na to gustong makatulong dito sa ating mga tinutulungan. Like uh, Kalingap Angel, no? Yung mga angel na sinasabi mong mga palamunin. Bakit ka nakakapagsalita ng ganyan? Di ba? Para sa akin po, ang ganitong sitwasyon po na nitong nag-comment po na ito, ito ay parang uh, kung sakali man ikaw, diyan nandiyan ka na nanonood ka at wala kang masabi, wag mo ka na lang mag, ano, wag ka na lang manood. Kasi alam niyo po, kayo po ang nakaka uh, sira mismo sa sarili niyo. Kayo mismo ang nakaka-offend sa sarili niyo. Dahil yung, kung wala ka naman na iaambag dito sa Kalingap, manahimik ka na lang. Dahil alam niyo po, useless ang mga pinasabi niyo, di ba? Kaya mahirap po sa inyo yung mga ganitong manonood kayo, magko-comment kayo na kung ano-ano, na mga angel pa ang Talagang tinapik nyo na kayong mga angel ay mga palamunin at yung K-Boys ay ano, di ba? Nakakalungkot po, nakakalungkot, nakakalungkot po kayo na talagang ah, hindi na po talaga nawawala itong mga ah, basher na to. Magsaan po pumunta tayo, talagang grabe po. Para sa akin po, um, ah, pasensya na kayo dahil talaga ito po ay na, nabigyan ko po ng pansin na nandyan po ako. Pag once na po ako na nanonood at mayroon po ako doon sa comment section na hindi maganda, talagang kukunin ko yan at itatapik ko kayo, no? At itatabnil ko po ang mga comment nyo, di ba? Mahirap po kasi na yung parang baliwalain na lang natin yung mga ganitong klaseng ugali ng tao ay dapat po ito ipinahahayag para po ma-highlight ang kag- mga ka walang hiyaan nila na lahat po na hindi naman siya nila nanghihingi, tayo naman ay kusang tumutulong sa kanila. Bakit po kailangan natin sabihin na mga palamunin, di ba? Hindi maganda pong salita yun. Magari yung sasabihin natin na umaasa na lang sa sponsor na ano, pero po yung palamunin, kahirap po yun. Masamang bigkasin po yun. Hindi maganda yun. Kahit po tayo po ay tumutulong dyan sa Kalingap, huwag tayong magsasabi na mga palamunin sila. Dahil sila, hindi naman humihingi sa atin. Kusang loob natin na ibinibigay sa kanila. Tinutulungan, di ba? Kaya, please, wag na wag tayong ah, magpaparatang o magsasalita na kung ano-ano sa mga benepisyaring tinutulungan natin, lalo na sa mga Kalingap Angel. Dahil sila, hindi naman po sila lumapit sa inyo para humingi ng tulong. Di ba po? Ganun po dapat ang isang taong tumutulong yung bukal sa kalooban nila na walang panginginayang, kusang loob. At kung itinulong mo na at inaibigay mo na yun, wala ka na doon, wala mo, hindi mo na pwede yung habulin, di ba? Hindi mo na pwede yung singilin, hindi mo na kailangan paulit-ulit na sabihin na tinulungan at sasabihin mo na mga palamunin. Bakit? Pinalamon mo ba, ba sila ng mulat-mulat sa poll na sila po ay nakilala? Di ba hindi? Kung ikaw ay tumulong at nanginginayang ka, mas mabuti pang wag mo na lang tulungan. Di ba? Ganun lang po yun mga kapatid. Kaya mga kapatid, ako dito sa um, nag-comment na ito, talagang may, ah, mayroon po itong mga sira ulo. Mga may tililing po ito dahil wala naman silang naiambag at sila pa po yung may lakas loob na sabihin na umaasa na lang sa mga sponsor, mga palamunin. Di ba po? Ito lang po ang masasabi ko. Kung ayaw nyo pong ah, makontent na ganito, yung ano, total, nandiyan naman. At Nakikita kung kahit wala po yan ang profile sa pagmumukha nyo dyan, at least nandyan, at kayo po yun. Ah, kayo yun ang tinutukoy ko. May mga sira ang ulo nyo dahil hindi naman kayo inihingian at lalong-lalo na kung wala naman kayong naiambag dyan sa Kalingap, sa mga Kalingap Angel. Yan lang po ang masasabi ko sa inyo. At marami pong salamat at suportahan na lang natin si Val Santos Matubang at Edna Vlogs at Kalingap Rab at dito po sa mga angel na sinasabi. <laughs> Alam mo, ang mga ang mga nagko-comment talaga, mga tsunga-tsunga lang talaga, no? Uh, please po, uh, suportahan natin si Roel of Malalag, si Kalingap Dan at si Edo at ang Rochelle po, si Rochelle, si Langgap. Suportahan po natin yan, di ba? At sa mga love team po, suportahan natin ang Etsy, Jomcar at Andanjoy, di ba? Ay tuloy-tuloy lang po ang pagtulong natin at tuloy lang, pag good vibes lang, wag na po tayong mga ipal-ipal dyan, di ba po? Marami pong salamat sa inyong lahat, mga viewers, kung nagmamahal at please support natin po si Miss Bopil Mix Vlog. Um, C L T V P H, Banat Bagsik, uh, suportahan po natin. At siyempre naman po ang si Malu de los Santos, please support po natin. Maraming salamat. God bless you sa aking mga viewers. Paalam. Ne- see you next my video. Bye! <laughs>